So hello mga koys, what's up? So flex ko lang mga koys ang atong mga labahan mga koys, no. So yay, grabe. Ubay-ubay gini mga koys. Murag daghan-daghan gini atong mga labahan karon <laughs> mga koys ay. Mga biyo gini mga koys. Duha gini ka semana na laba mode muna tayo, laba mode. So mo ni karon mga koys ang ato ang mga labhonon mga koys, no. So ayan. So gihiwalay nako mga koys ang kuan, ang puti. Nga may sagol nga <laughs> blue. Well, actually mura man ni mga koys ang atong kuan. White nga kinahanglan nato i-separate sa tanan nga mga decolor. So dili gyud siya ingon nga white gyud tanan, no, pero gusto ko lang siya i-separate mga koys. So muna siya itong mga decolor nya itong mga brief <laughs> boxers. So grabe mga koys. Daghan kayo ni mga koys. Yay. Oh. Sobrang dami nito.
Oh no!
Grabe naman to. So wala tay choice mga koys kundi maglaba kay wala na tay isulot. Kini laging wa na isulot mga koys, isa pa maglaba. <laughs> So karon na tong himuon mga koys, magpalit isa ta og Ariel. Kay akong himuon man gud mga koys, magkuan sa ta. Ihumol sa ni nako siya og Ariel mga koys para pagka human, di na kay ta masyadong kuan, mga gentle na lang mga kuso-kuso. Ah, <laughs> grabe. Gentle kuso-kuso na lang mga koys. So mga ta karon sa tindahan ni Kuya Joe kay magpalit ta og Ariel. Let's go. Magpalit ta tag Ariel. Palit tag Ariel mga koys sa tindahan ni Kuya Joe. So tara, let's. Ato na ta karon padung mga koys sa tindahan ni Kuya Joe mga koys para magpalit ta og Ariel. So dool raman mga koys. Medyo dool lang sa mga tindahan ni Kuya Joe. Grabe oh, iyahang kuan mga koys oh. Iyahang kapayas. Wow. Pero daghang bunga. Ayo. <laughs> Koys Kuya Joe.
Hello.
Babakla ko kuan niya, Ariel.
Ariel.
Saka mga koys kay maglaba ta. Mga kuan. Upat lang nagpila kay na ya?
17.
Upat ka buka na ya. Kay murag daghan gid kayo ang labhonon. <laughs> Aka na lang tulo.
So, mga kuys, idol, mga kuys. <laughs> So, tara. Ariel. So, human na tag bakal, mga kuys. So, para na to tong sukli. Yan. So, ngadto na ta, mga kuys. Let's go back to the plan. Kinakabakal na ta ni ani og Ariel. So, Ariel atong gamiton. Actually, Ariel man gid akong gamit, mga kuys, pag maglaba ko. Kay medyo kuan gid siya. Medyo nice siya gamiton. Let's go. So, mao na siya, mga kuys, mag waswas na ta, mga kuys, no, sa atong mga labahan. Alright. So, yan mga kuys, oh. Ariel. So, butang diri. So, buhay ta kadali, mga kuys, kay grabe. Ah, kagad oh.
Oh no!
Grabe naman yung ay, mga kuys. Grabe oh. Oh. Man like ka kujik-kujik ni cellphone na. <laughs> Kapoy ko, mga kuys, kay daghan kayo kong mga gi waswas. Waswas pa lang kayo to, pero balik ko na to niya, mga kuys. Kay goal na to nga mahuman ni nga labahan karong adlaw, mga kuys. Okay. So, muna tayo, mga kuys, og panglaba, mga kuys. At nagkuan na data, nag-hi-hi data, mga kuys, no. So, wala lang ako gipakita sa inyo gay na ang paglaba nako, mga kuys, kay grabe, sobrang dami, mga kuys. Nya wala pa gyud ko naman og panghayhay kay di kaigo sa hayhayan. Pakita nako sa inyo, mga kuys. Tara, napay, mga kuys, ang inaghayhay, mga kuys. At ito, mga kuys, ay pakita nako sa inyo, mga kuys, atong mga hinayhay. Ayan. Ito, tara, taas kayo ni, mga kuys, oh. Ito.
Yay, puno man gid ang hayan, mga kuys eh. <laughs> Puno. So ito ni diri na to ni butang sa pikas, mga kuys. Hay hay to ni sa pikas, mga kuys. Yay. So diri na to butang. Butang na to ni diri, mga kuys. Oh, gamay ra man ni, mga kuys. Alright.